Hello mga kamarites.
Hello mga kamarites!
Ayan.
Hello mga mama!
Anong pangalan mo?
Princess Denal Kaputol.
Ah, ikaw?
Alena Bermulio Dicho.
Ikaw?
Precious Kate Bermulio Santiago.
Ayan, ang gagaling nila. Ikaw na ang lagyo mo?
Mela Jackie Jade Likuda.
Ah, ang galing nila, oh.
Ha, bye-bye.
Hindi kayo mag-aaral?
Hindi. Tapos na.
Ah, tapos na.
Bye-bye.
Ayan sila, oh. Ayan sila. Ikaw, Melay, ka mag-aral, Melay?
Mag-aral.
Oh, mag-aral.
Ano naman?
Bakit?
Meron kang wala ka na, meron ko na English.
Oh, ayan si Kamarites, oh, nag, naka-helmet.
Kamarites.
Ba't ka nag-helmet? Ah, asa kayo pupunta?
Aalis kami. Dap dap.
Dap-dap. Ayan, naka-helmet na sila, guys, oh. Ayan.
Pupunta kami ng Kapas.
Oh, pupunta na sila ng Kapas. Ayan na, oh, bye-bye na kayo kay Kamarites.
Bye-bye ka mga kamarites.
Harap kayo, ah.
Bye-bye mga kamarites. Bye-bye.
Ayan, bye-bye.
Happy house.
Ayan, bye.